بالك شفطها شف. يا الله، لا اله الا الله، نزلها نزلها يا الله، والله وصلت خبر.
إذن قبل قليل في مخيم الشاطئ للاجئين مربع سكني كامل تم قصفه من.
Kanina, ang Israeli Defense Forces ay nagwala ng todo sa malaking bahagi ng Gaza upang gawing impyerno ang maraming lungga ng Hamas at pasabugin ang mga pasilidad na pinag-imbakan ng armas ng grupo. Ang mga airstrike na ito ng Israel ay isang tugon mula sa pagbomba ng mga teroristang Hamas kaninang madaling araw sa balwarte ni Netanyahu, na ang isa sa dalawang missile na pinalipad ng mga militante ay hindi na intercept ng militar at gumawa ito ng pagsabog sa loob ng Israel na naging sanhi ng sunog sa mga kabahayan na tinamaan ng bomba. Kung saan mas pinaigting pa ng mga teroristang ito ang pakikipaglaban sa Israeli Defense Forces na pinagplanuhan nila ang lahat ng mga ruta na dinadaanan ng I D F sa loob ng Gaza at tinaniman ang mga kalsada ng mga malalakas na mga bomba upang kontrahin ang militar ni Netanyahu na nagsasagawa ng clearing operation. Na ang dalawang ito ay nagpursige sa paglalagay ng mga bomba upang ipatikim sa I D F ang kanilang galit at pasabugin ang mga tangke, pati na ang mga ground unit ng Israel na nag-iikot sa magulong rehiyon na ito. Dahil sa ginawa ng mga terorista, mas pinalakas pa ng Israeli Air Force ang pagbomba nito sa timog at hilagang bahagi ng Gaza upang burahin sa mundo ang mga salot ng mga militanteng ito na tumatakbo sa Gaza. Kung saan ang Air Force ni Netanyahu ay walang pag-alinlangang pinasabog ang maraming mga pasilidad, pati na ang mga gusali na ginawang imbakan ng armas ng grupo, na sa sobrang lakas ng mga bomba ang pinakawalan ng militar, ay nagresulta ito sa agarang pagtawid sa kabilang buhay ng mga terorista na hindi nagawang takasan ng Hamas ang air-to-ground missile na ibinagsak ng Israel, na humantong sa pagkamatay sa labing apat na mga Palestinian terrorists at pagkasugat sa mga sibilyang nandoon sa mga pangyayaring ito. Matapos ang mga airstrike ng Air Force sa Katimugang Gaza, agad na umikot ang militar sa hilagang bahagi ng lungsod dahil sa mga nakuhang report ng I D F mula sa mga sources nito na ang grupo ay kasalukuyang nagtipon sa isang headquarters at nagsagawa ng pagpupulong upang kontrahin ang patuloy na kampanyang militar ni Netanyahu sa malaking lungsod ng Gaza Strip, kung saan ang militar ng Israel ay walang sinayang na oras at agad na binagsakan ng air-to-ground missile ang mismong headquarters ng mga militante na hindi umalis ang militar sa himpapawid hanggang sa hindi tuluyang nadurog ang pinuntiryang gusali, na sa lakas ng impact ng bomba ay tuluyang nawasak ang pinagtataguan ng grupo. Ayon sa ating nakalap na mga balita, na ang pagbomba na ito ng Israeli Defense Forces sa isang gusali na ginawang punong tanggapan ng mga terorista ay nagresulta sa pagtawid sa kabilang buhay sa humigit kumulang tatlumpung individual, kasama na dito ang maraming militanteng Hamas at mga sibilyang nadamay sa mga pambobomba ng Air Force. Pinasabog na rin ng I D F ang iba pang kuta ng Hamas sa gitnang Gaza upang bigyan ng matinding leksyon ang mga teroristang ito na paulit-ulit na nag-rebuild ng samahan upang ipagpatuloy ang paglaban sa gobyerno ng Israel, na ang mga pasilidad na pinuntirya ng militar ay sinapit ang matinding pagkawasak na talaga namang dinurog ng Air Force ang mga gusali na ito upang sunugin at ibasura ang mga salot na Hamas sa Gaza. Ang patuloy na pagsalungat ng mga terorista sa Israel ay nagdagdag pa sa pagiging magulo ng sitwasyon dahil sa ito ang dahilan kung bakit mas itinodo pa ng I D F ang kanilang kampanyang militar sa lugar na ito, na ang pinaigting na pambobomba ng Israel ay nagbigay na ng malawakang gutom sa maraming Palestinian sa kadahilanang walang pagpipilian ng militar kundi ang tugisin ng mga militanteng ito upang maging mapayapa ang bansang Israel sa hinaharap. Sa kabilang anggulo, natuklasan ng Israeli Defense Forces na meron pa palang ibang hideout si Khamenei sa Syria na hindi gaanong alam ng karamihan, lalo na ang isang bodega na pagawaan na rin ng armas ng Iran. Kung saan agad na lumipad ang Air Force ni Netanyahu sa dating balwarte ni Bashar at walang sinayang na oras ang militar na agad na pinasabog ang isang sikretong warehouse na ito na sa dami ng mga armas at bomba na nasa loob ng estruktura ay gumawa ito ng matinding pagsabog na humantong sa kalunos-lunos na pagkawasak. Nag-ikot-ikot na rin ang Air Force ni Netanyahu at pinagwawasak nito ang iba pang mga pasilidad na may mga nakaimbak na mga armas at bala, na talagang inilagay pa ni Ayatollah at Bashar ang mga armas na ito sa gitna ng disyerto upang hindi malaman ng kanilang mga kaaway na meron pa silang mga bomba na nakatago sa rehiyon. Nasa pag-iikot na ito ng I D F ay nakagawa pa sila ng labing isang magkakahiwalay na mga airstrike na talagang hindi umuwi ang Air Force sa Israel hanggang sa hindi tuluyang naubos ang mga kagamitang pandigma ni Bashar at Ayatollah sa Syria. Hindi rin nakaligtas sa kamay ng militar ang apat na fighter jet ng Syria, na ayon sa I D F ang mga fighter jet na ito ay pagmamay-ari ng militar ni Bashar at Khamenei, na walang pag-alinlangang pinasabog ng Israel upang linisin ang kalat na iniwan ng magtandem sa lugar na ito. Tinapos na rin ng I D F ang pito pang chopper ni Khamenei at Bashar sa katimugang bahagi ng Syria upang bigyan ito ng matinding presyon at sakit sa ulo, na ang mga helicopter ng militar ni Assad ay walang humpay na binomba ng Air Force, na hindi nanghinayang ang militar sa halaga ng mga sasakyang panghimpapawid na ito, na agad na winasak ng puwersang Israeli para wala nang babalikan pa ang Iran sa masalimuot na rehiyong ito. Ang iba namang mga kagamitang pandigma ni Khamenei at Bashar, tulad ng mga missile launcher at iba pang mga high-power na mga armas ng militar, ay hindi rin nakaligtas sa bombang dala-dala ng fighter jet ng I D F na agad na inihagis ng Israeli Defense Forces ang mga air-to-ground missile na ito upang lumpuhin pa ng todo ang mga kagamitang pandigma ng Iran sa bahaging ito ng Syria, na siguradong galit na galit na ngayon ang Supreme Leader dahil sa lahat na lang ng kanyang mga armas sa dating balwarte ni Assad ay dinurog na ng Israel. Sa nakalipas na twenty-four oras, naging matagumpay ang operasyon ng I D F sa Middle East dahil sa nawasak nito ang iba't ibang mga kagamitang pandigma at bodega ni Khamenei sa Syria, pati na ang pagbomba ng Israel sa lungga ng mga teroristang Hamas sa Gaza upang pahinain pa ng todo ang samahan ng mga militanteng ito na tumatakbo sa gitnang silangan. Ikaw, ano ang masasabi mo sa patuloy na paglumpo ng Israel sa mga Palestinian terrorist sa Gaza, lalo na ang pinalawak na mga pambobomba ng I D F sa mga kagamitang pandigma ni Khamenei sa Syria? E-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.